Oo, senyor.
Tikman natin. May shrimp.
Darling, malaki na yan. Hayaan mo na siya.
Ano, pwede na tayo sa ano.
Ha?
Galit muna.
Busy-busy. <laughs> Ang lalaki ng mga pusa dito. Ay! Ito yung dalawang ungas. Ito, ito yung dalawang ungas. Excited sa pusa.
Halatang walang pusa.
Ayan, ang ganda. Saan kayo pupunta, ha? Magbibilyar. Sa Town and Country Billiards.
Pogi, ayos mo nga.
Nagbayad na ba kayo?
Meron pa ba? Rice cake hundred?
Oh, pumasok. Ikaw, mamaya ka na?
Tingnan natin sinong ano, matalo. Yan, yan ang papalitan ko.
Ah, papalitan niya.
Ano, Dad? Anong laro mo?
Take, take a picture. Take a picture.
Taga-picture. Hello.
Likod niya.
Papunta tayong Lakwatsa ngayon. Kasama ang buong, kasama ang buong
Tawagan ko din.
Huwag na, oo nga, oh, sabi mo.
cast. Kuya, kaway ka.
Ay, hindi, hindi rin niya may sasarado eh.
Dahil
Ay, oh.
Ay, di lalabas sila.
dahil may dumating na nasa likod.
Oo.
Kaya tayo kakain dahil Kuya arrived two days ago. Nasaan ka na? Pakita ka, baby.
Oo nga, nakabukas, oh.
Hello.
Ayan, ayan. Ayan. Siya ba lilibre?
Kain tayo. <laughs> Ay, kawawa.
Teka, sino ba nagbukas?
Saan tayo, boy?
San, San Bruno.
Saan tayo?
Uh, ayan. Oh. Yan, makikita nyo. Lowe's. Ito, Lowe's yan.
Ayan. Kakain tayo.
Ito, Lucky California.
Kain tayo.
Oh, nasa San Mateo. Tayo. Ay, San pala.
Nasaan tayo?
San Bruno pala.
Halika dito. Halika, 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 kuya.
<laughs> Nasa ano tayo?
Nasaan tayo?
San Bruno.
Oh?
Uh,
<laughs> Sa Bruno San Mateo.
ano ba talaga? San Bruno.
Kakain tayo sa Cajun Bowl.
Halika na. Eto,
Uy, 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 iyan, iyan. Sa Cajun Bowl. Ayun, dahil merong, dahil merong dumating.
may bagong tayo.
Ayan na, may bago tayo. Ilang araw ka na dito?
Pangatlong araw.
One day pala, two days pa lang.
Oh, pangatlong araw na.
Ah, okay.
Oo.
So, parang payat ka ngayon.
Kasi naka-jacket eh.
Tingnan dyan yung sa shoes mo. Ayan, ayan yung kapatid ko. Malilibre ba siya? Eh, pesa dala niya eh.
<laughs>
Halika na. Halika na. Halika na, kain na tayo. Char. Gutom ako, galing akong work. Thank you.
Dito niya ba nila si Kuya Ferdinand?
Hindi, sa ano yun?
San Francisco yun?
Cajun in the bag.
Hello, family.
Ay, ang sarap!
Bag mo, paano mapasok?
Happy birthday!
Doon ka ate, sa dulo ka daw po.
Ah, sige.
Thank you.
Happy birthday.
Happy birthday kay kuya.
Happy birthday!
<laughs> Happy birthday, kuya.
Ganon.
<laughs> Oh, advance na agad.
Dapat sa
Ito tayo sa Cajun in the Bag.
Part one daw to part one.
Sige, din ako sa dulo para madali. Hihi.
Gusto mo dito sa kanto?
Dito.
Doon na lang sa kabilang mesa.
Cajun bowl. So, ganyan, ganyan.
Gagi.
Ito po ano.
Ah, ito, ito ba no?
Ito po ano.
Ay, ano, dyan ka.
Oh, nandito tayo sa Cajun Bowl.
Pag andyan yung pagkain mo.
Inaantay natin yung pagkain.
Bigyan mo silang gloves.
Hello. Christine, bumati ka.
Pang tools po.
Namimiss ka ng vlog ko.
Hello! Andito na naman po tayo, kakain na naman tayo.
Gunting, gunting.
Ayun.
<laughs> Tools.
Sa, nasaan tayo, Christine?
Nasa Cajun Bowl Seafood Restaurant. Wow.
Where is this?
Ah, San Bruno, California. Wow.
San Bruno Mars. Okay.
Sa Bruno Mars. <laughs> Sa Mars.
Ah, ito.
Ah.
Kaya tayo nagsasaya.
Yan.
Dahil may ano.
May patay gutom <laughs> dito.
Ay, ayan o. Parang hindi kasya yung outfit ko.
Yung outfit.
Gusto mo isa pa?
<laughs> Isa pa. Wala pa yung pagkain na ganito na. Kain tayo. Samahan niyo kami.
Hindi, ito, ito.
Squid ring.
Onion rings, squid ring.
Kasi ito clam.
Kuya, ito sa'yo, kuya.
Calamari, calamari pala.
This is clam chowder.
Kuya, kuya.
Sinabi ko kay ate, ito yung kay ate. Kinuha niya yung kay kuya.
Sa ko, ayun o.
Okay lang, okay lang, no problem.
Ah, sorry.
Hindi, okay lang.
Pareho lang yan.
This is clam chowder. Ayun no, may ano-ano, may
Sarap ito.
Dumating din yung clam chowder.
may, may clam, may clam, may clam.
Ano ba?
Ito lang, ito na yung kakainin namin.
Tapos uwi na kami.
<laughs> Tapos uwi na. Tapos uwi na.
Malaki na.
Ito na yun.
Ay, yung ano mo, ate, aw, beef, ayun.
Kain tayo. Ayoko niyan. Mm.
Ako, ano lang, isa lang.
Sarap. Ah, may pasta pa.
Mm, garlic noodle.
May isa pa.
Hindi, yung ano, soup.
Thank you.
Yan, tubig mo.
Thank you. Thank you.
Meron na ako ah.
Ito.
Lagay mo doon sa tabi mo.
Ah.
Okay, mag-soup muna tayo. Char! Mm.
Ayun, may, may
Kuha tayong pasta.
Doon kasi sa, ano, sa pier, hindi nakasama to.
Oo. Ah.
Mga maliliit na lang, chinap na lang.
Anong pasta to? Garlic.
Garlic.
Garlic noodles.
Mm, very good.
Yan, libre yun kasi ang dami natin order.
<laughs>
Thank you very much.
Thank you.
What? Thank you.
What is that?
No, walang ganyan doon. Be.
Ang tawag dyan?
Crab.
Dungeons, uh, Dungeness, ano.
Dungeon. Dungeons and Dragons.
Yes.
<laughs>
Yes. You're right.
Libre, bakit libre?
two hundred.
Libre kasi naka two hundred na yung bill.
Oh, what is this? Wow. Cajun.
Combo number one, may clam chowder, ah, may clam chowder, may clam, meron siyang crawfish and shrimp.
Cajun.
Yung sa inyo, um, crawfish, shrimp, and mussels.
Sarap.
Yung darating.
ano ulit, Ate Christine?
This is um
Okay, this is the spicy.
Oh, oh, the
shrimp.
Thank you.
spicy.
Yep.
Oh my gosh.
Oh, so that one is free.
Thank you.
Thank you.
This one is free, the crab. Yeah.
Yeah, the crab one.
Yeah, the Dungeness crab.
Sarap.
Ang galing pala rito, no?
Mm.
Kain tayo ah.
Mhm.
This is one is the spicy one. The other one is not.
Ay mo yung ano, ito, oh, nyor.
Ayan oh. Tikman natin.
Dalawa yun.
May shrimp.
Darling, malaki na yan. Hayaan mo na siya.
May ano.
Ano nga, malaki na? Malaki ka na pala, nyor. Oh. Bahala ka na.
May ganyan. Wow, may crawfish.
Alam mo bang mahal yan sa ano?
Sa Pilipinas.
Lalo sa mga Intsik, bumibili yan.
Sarap. Mm-hmm. Okay, okay, okay. Let's eat.
May lobster ba dyan? Wala.
Yan, crawfish.
Pala itsura ng crawfish.
Ito yung crawfish.
Pwede na tayo sa ano. Shrimp, shrimp lang.
Yan pala itsura mo. Cindy Crawford.
Kasi ito may...
Ano yan?
Uy, ang laki ng ano.
Yan pala itsura ng crawfish. Oh. Tingnan niyo mga kapatid. Yan. Tingnan nyo. Yan ang itsura ng crawfish.
Mm. Sarap.
Mahal sa Pilipinas to.
Sarap.
Yan. Uh, excuse me po.
Busog na yata si kuya eh.
<laughs> Sa tubig. O nga, di ba?
Busog ka na.
Picture siya ng picture. Ma, ma.
Mm.
Busog na ako sa picture.
Mhm.
Mm. Maganda tong na-discover nyo.
Mm-hmm. No.
Ang haba pa ng pila doon, ang haba ng waiting.
Naka-ano ka daw?
Naka?
Ang dadayo ka. Pero sikat kasi yun, kaya maganda rin.
Naka-video ka?
Pero masasarap din.
Time out.
Ganito malaki dun, oh. Sa mesa mo, time-lapse ka.
Eh, mga kutsi, mga ano, dito.
Oo nga eh.
Sige lang po. Para sa ano yata, sa crab kasi po yun.
Ah, sa pala pala yun.
Kaya ito, kayang-kaya po namin.
Ito, tikman natin yung shrimp.
Ayan, mga common na yan.
Oo nga.
Ito, ito, di pa.
Oo nga. Sarap.
Ito, try mo, boy.
Ano ba unahin ko?
Yung sa crawfish, pag hindi nyo gusto yung sa ulo, oh. Yung kainin kasi medyo maano yung lasa.
Ay, may pang-crack pala, no?
Mm.
Na, na.
Matibay pala yung ipin.
Ayan, kuya.
Ayan pala, oh. Ayan, kutsilyo ay kutsara.
Mm. Wala.
Manghang.
Hahanghang.
Ito ma, yung pang-crack gusto ko.
Parang busy-busy kayo, ha?
Siyempre, galit-galit muna.
Ha?
Galit-galit muna daw.
Busy-busy kayo.
Kausapin.
Busy-busy. Yung hindi kumakain.
Hindi na tayo mas... Hindi tayo magsalita.
<laughs> Ayan na po.
Yan. Ito na po yung...
Aftermath. Chinin.
Teka, ano?
Natapos, natapos.
Chinin. Ito, hindi pa tapos.
Ako hindi pa. Teka, punta lang sa kotse ah.
Samahan kita, be. Kailangan mo ba yung...
Ayan. Ayan na yung ano.
Wala kang ligtas.
Nat natira.
Diyan ka lang nag-park eh.
Ay.
Ayan na. <laughs> Sarap ng kain. Sarap. Thank you. Hindi, hindi. Ayan na. Ayan na.
Hindi, ganyan lang, wag na.
Oh, yan.
Hayaan mo na. Ang lalaki ng mga pusa dito. Ay! Oh. Oh, dinidilaan niya yung binili ko sa Walgreens na cat food. Ang laki. Mga pusa dito, X, double X L.
Hindi lang namin malapitan kasi aalis.
Uh-uh. Tapos ito, ito yung view natin. Chining! Ayan, ayan yung view natin. Ayan yung ano, bundok. Ito yung dalawang ungas. <laughs> Pakita ka nga, kuya. Ito yung dalawang ungas. Ito, ito yung dalawang ungas. Excited sa pusa.
Halatang walang pusa.
Ayan, ang ganda na. Ano mo? Saan kayo pupunta, ha? Magbibilyar. Sa Town and Country Billiards. So, saan kayo pupunta? Yani. You wait for me. You wait for me, baby. Thank you. Ah, ito pala to. Saan? Kuya Paul! <laughs> Sabi ko nandito ka eh.
Mabisita ako. Ah, andito ako.
Tatay ko, kapa- mga kapatid ko.
Uy, kamusta po? Good, good evening.
Ay,
Ito, first day.
Oo, oh, andito family. Oh.
<laughs> Sabi,
Doon, doon po kayo sa table five.
ah, di na, na.
ayan.
Ayun, thank you.
Sige po.
Suki ko to. Pinagtatanggal ako dito sa ibang
Suki. Oh,
Ay, thank you, ah, thank you,
customer.
syempre, uh, syempre.
sir, ah.
Oo, sige po.
For helping my uh, daughter.
Laro po kayo.
Laki pala nito.
I D?
Hindi na, okay na.
I D?
Okay, thank you, ah.
I D ka pa.
Okay na yan.
Kamusta ka?
Eh, ito, trabaho.
Pagod. Kanina ka pa.
Oo, kanina pa.
Thank you. Ah, nagbayad na ba kayo?
Pogi, ayos mo nga. Ay.
Tayo, di yan.
<laughs>
Laro tayo, billiard. With Ian.
Ang laki dito.
And Daddy Bustamante.
Mga excited kayo, ha?
Ito, dalawa.
Ay, ganda. Linaw, oh. Ang liwanag.
Huwag ka dyan mag-set up, Daddy.
Wala silang babae din ng tao.
Meron.
Ah, meron?
Nakaharap wala ka sa GoPro. Ah, kulay, kulay.
Wala pa eh.
Sa'yo yan, Dad? Ganda. Sa'yo yan?
Hindi,
Ganda.
Yes, to.
matagal na panahon na,
Kanino yan?
gawa ko.
Sa kanya? Akala ko maliit lang ang laki pala, no? Ngayon ako na.
Tsaka marami naglalaro.
Ngayon ako naka... Oo, no? Friday eh.
Yung sabi ko, ewan ko, yung sabi
Sabi niya? Hindi, wow. Wala akong dinig.
Ano yan?
Akala ni Kuya. Nagbayad na kayo? Mamaya pa.
Mamaya. Patapos ang bayad dito. Bilang.
Wala akong alam.
oo. Ay, kaya pala eh. Salamin ka na.
Ang hirap eh.
Ay, kaya, ay, ano kasi,
Mahaba eh.
Ah, kuya.
Si Pacquiao, tsaka kay ano?
Yani.
ay, oo.
Kay Pacquiao, tsaka kay Efren.
Dad. Safe lang.
Meron pa ba? May stick nandun?
Oh, pumasok! Pumasok! Galing naman ng tatay ko. Ah, wala.
one hundred percent.
Pero di ubra yun. Yung prime ni, ano, ni Efren.
Alin?
Naglaban na si Pacquiao tsaka si Efren.
Ah, hindi. Ah, sino talo?
Nanalo si Pacquiao.
Ay, magaling si Pacquiao. Ano ka ba?
Oo, kaya lang, yung prime ni, ano, ni Efren, talo yun.
Ano? Oh, eh, matanda na kasi.
Ikaw, mamaya ka na?
Tignan natin sinong, ano, matalo. Yun, yun ang papalitan ko.
Ah, papalitan niya.
Ano, Dad? Ano laro mo?
Take, take a picture. Take a, ano na, picture.
Hindi na ako marunong.
Taga-picture. Bilyaran muna tayo.
Ah, maganda to.
Oh!
Tagilid ako rito.
Ano yon bata?
Diyan. Bata.
Ano yung bata?
Magaling.
Ah! Ano yung bata? Oh! Oh, bata! Biro mo, naglalaro ka bilyar sa Amerika? Doon ka lang sa Taytay naglalaro eh.
ten pesos per game.
ten pesos.
Oo, mura nga eh.
Ito yung labas. Andun lang yung Walgreens. Ayan lang. Ah, ah, ah. Ayan Wendy's. Ayan na kami.
Hello.
Now, on the left pocket.
Ay, bad shot.
Sorry, sorry, sorry.
On the left pocket.
Bad.
Sumakay ka pa.
Go.
Yan? Oh, bad shot. Yun na, panalo ko.
Bad shot. Bad shot.
Hindi ka na bata ko to eh.
Ayan, oh, ayan, oh. Efren Bata. Efren, Efren. Woo!
Kala
Efren.
Ay, di pala tres yun.
Ano masasabi mo?
Ito, magaling galing ang kalaban.
Sino ba mga kalaban mo?
Ito mga si Amang.
Si Amang ano?
Tagi ka.
Amang ano?
Si ano to?
Ah, anong masasabi mo sa kalaban mo, boy? Anong mala- masasabi mo sa kalaban mo?
Upo muna siya.
Ah, umupo ka na raw, boy.
<laughs>
This is ube ah taho. Kasi masyado matamis yung strawberry. So let's try the ube taho. Pero bago dyan, pakita ko sa inyo ang view.